Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Dr. Lyndon mapapahamak nga at posible ngang mawala ang buhay niya dahil na rin sa kagagawa ng tauhan nitong si Moira. Napakawalang hiya talaga itong mga tao ni Moira, gayang-gaya nga sa kanya na napakasama ng ugali. Hindi kasi nila mapigilan ni Dr. Lyndon na sumama din at nang mariskyo itong si Annalyn at si Justin. Siyempre naman malapit na sa loob ni Dr. Lyndon itong si Annalyn. At sa katunayan nga ay nagustuhan niya na nga ito. At dahil na rin sa kagustuhan nila na makatulong ay sumama na rin sila ni Regan para nga makatulong para ma-rescue agad itong si Annalyn. Pero sa hindi nga inaasahang pagkakataon, maraming mga tauhan si Moira ang pumunta din doon sa isla kasi nga tinawagan sila ni Dax na pumunta doon dahil nandun nga si Annalyn at si Justin. Kaya naman nagkalat nga ang mga tauhan ni Moira sa isla na yon at yon nga ang hindi napaghandaan ni Dr. Lyndon. Binugbog siya nitong si Ervin at dito nga ay nabaril pa itong si Dr. Lyndon. Hindi lang si Dr. Lyndon ang mapapahamak dito, ganon din itong si Dr. Ray, kung saan ay binaril din siya ng tauhan nitong si Moira. Itong si Regan din ay bugbog sarado din ng tauhan ni Moira. Samantala naman itong si Lynette naman ay nakipagbuno at nagpagulong-gulong sila ni Moira at ito ay sinakal niya nga itong si Lynette. Ang tanong ngayon kung makakaligtas ba nga ba itong si Lynette, kanino kaya buhay ang mawawala ngayong araw na to? Paano na ang magiging sitwasyon ni Carlos? Ano ang gagawin ni Carlos once na makita niya si Lynette na sinasakal nga ni Moira? Maililigtas pa kaya ni Dr. Carlos Benitez si Lynette sa kamay ni Moira? Ano ang magiging kahinatnan at hanggang kailan kaya matatapos ang kasamaan nitong si Moira? Samantala naman itong si Giselle ay hindi rin mapakali dahil hindi niya pa alam kung ano na ang nangyayari at wala pa ring balita sila Lynette at mga Coast Guard na pumunta doon sa isla. Samantala naman itong si Lynette at si Moira ay todo yung away nilang dalawa at hindi alam kung sino nga ba ang mananalo sa kanilang dalawa. Samantala naman itong si Annalyn at si Justin, nagawa nga nilang saktan itong si Dax at nakatakas nga sila. Itong si Justin ay napakatapang dahil nagawa niya ngang labanan si Dax hanggang sinaksak niya ng isang kahoy doon at nasugatan nga ito. Pero si Dax ay napakatapang na tao at napakalakas dahil nakatayo pa ito at ngayon ay sumisigaw ito at hinahanap si Annalyn. Sino kaya ang makakatulong kay Annalyn? Makakaligtas kaya si Annalyn at si Justin? Makakauwi kaya sila ng buhay galing sa isla? Hintayin natin kung ano nga ba ang maaari pang mangyari ngayong sa Abot Kamay Na Pangarap. Samantala naman itong si Zoe nag-aagaw buhay na nga at alam na ng mga kasamahan niya na si Zoe ay naaksidente. Noong una ay nagtatanungan silang lahat kung si Zoe ba ay kasabwat sa nangyari, pero nung nabalitaan nila na si Zoe ay naaksidente, tama yung hinala nila na wala ngang kalam-alam at wala ngang kamalay-malay si Zoe sa nangyayari at hindi siya kasabwat dito sa ginawa ni Moira. At dito ay malalaman din kung ano nga ba ang ginawa ni Dax at ni Moira kay Lynette at dito kay Annalyn. Kasi nga tinatanong nga nitong si Zoe kung may kinalaman nga itong si Dax sa plano ng kanyang mami Moira, pero itong si Dax ay hindi nga umamin at sinabi niya kay Zoe na wala siyang alam at katunayan ay umalis daw ang kanyang mami Moira dahil nga nag-away sila. Ngayon pag once na malaman nga nila Zoe na kasama nga si Dax, siguro naman ay magiging laylo na itong si Zoe at pagsisihan niya na na nakipagsabuatan nga siya dito kay Dax na halang ang bituka at kahit kailan ay hinding-hindi na nga magbabago.